Ayan guys, maganda sana ito. Kaya lang it's too big. Ganda sana. Hello guys! Good mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa inyong tanan. Saan man sulok kayong sa mundo, welcome to my vlog. Welcome to my channel. Ayan guys, tingnan nyo yung attire ko guys. Pero wag nyo nang pansinin. Tingnan nyo yung dulo. Oh, orange, green. Di ba dapat ang, ang, ang partner sa green guys, red at saka yellow. Pero <laughs> wala ako ngayon sa ano guys, sa fashion. <laughs> Kaya, ayan. Ito yung, <laughs> ito yung sinuot ko kagabi na orange ang, ano, ah, kahapon na orange ang ah, partner ko. Kaya kasi may orange dito. Yan. So, ngayon, sinuot ko siya uli. Yan. Kaya lang, green. Pabayaan nyo na yan guys. Minsan lang tayo guys mag maging fashionista. <laughs> Kasi pag nagiging fashionista tayo araw-araw, wala na. Kaya yan. Malingki na naman tayo guys, Ginoo. Gusto kong, gusto kong mag-ayos sa bahay guys, kaya lang hindi pa talaga tapos. Hindi ko pa maayos-ayos. Gusto kong may may gagawin kasi hindi pa talaga ewan kung kailan matatapos kasi nandoon pa lang siya sa kabilang yard. <clears throat> Inumpisahan pa lang niya yung maliit pa lang na portion guys na ano. Hindi, maliit pa lang talaga guys doon sa kabilang yard. Kaya siguro hanggang Christmas nito guys, Christmas o New Year, wala. Hindi, ganito lang ang ano namin sa loob. Hindi pa talaga siya. Ewan. <laughs> Ay, Diyos ko. Market day na naman tayo ngayon. So, pasensya na talaga kay sa bahay namin guys. Kasi maliit lang yung bahay namin guys. Kaya, ipagtatapon na yung ibang gamit guys para hindi magulo tingnan. Kasi pag maliit ang bahay, magulo tingnan. <laughs> Eh, kunting ano lang, wala ang gulo. Yan, alis na ako. At ako'y bibili ng echo pod ng asawa ko. Ito yung ayaw ko guys, oh, itong bag na to. Dadalhin ko lang ito kasi yung pitaka ko nga para hindi ko siya malapag-lapag kahit saan.
Maghanap na naman ako ng sling bag guys, na pang araw-araw kasi gusto ko kasi yung sling bag na naka-sling bag sa katawan ko. Ko. Ano lang naman yung kinakain ko guys. Bread tapos ano, oh, parang busog na busog ako. Ano ba yan? Bakat na bakat yung harapan ko. Pangit ng tingnan. Ano ba yan? <laughs> Baba natin konti. <laughs> Ay, Diyos ko. Hindi pa pala na, hindi ko pa pala nalabas yung ano dito. Oh. Yung binibili ko na laundry. Yan, kahapon. Hindi ko pa nailabas. Ay, hindi pala ito kahapon ng isang araw. Ayan, ngayon, kasi itong bag ko, wala na yung sling bag niya, yung sling niya. Pasok na naman dyan sa loob. Ano lang naman, puno na naman to kasi yung echo pod pa lang, wala na. Echo pod pa lang, puno na. Yung eyeglass ko pala, nasaan ka? Ah, nasa bag. Kaya pala parang puno yung bag ko. Yung lagayan ng eyeglass nandoon. Ay, Diyos ko. Ang bilis. Ang bilis. Four hours na talaga. Hmm. O, diba? <clears throat> Eh. <laughs> Nandito na naman ako guys. Ako. Punta ko dyan. <clears throat> Ay, tingnan mo guys, oh. Mayroon ng mga content. Oh, sorry.
Ito ang pupunta maya. Ayan guys, bumili lang ako ng echo pod at yung pang ano ng mukha, pang hugas. Yun nga lang, maliit yung nabili ko ngayon pero sige lang. Morning! <laughs> Alright.
How are you?
Alright.
Good.
<laughs> How is your...
Shop?
No, how is your daughter-in-law?
Ah, she's all right. She's all right.
Regards to her, I, I, I don't think so that she knows me.
I will.
Just regards, just tell her a Filipina who live here.
I don't know.
<laughs>
<laughs> I don't know, but she's okay.
Mm, okay.
Ciao.
Bye. Tingnan muna natin. Hindi ko alam guys kung bakit ang daming flag dito. Tingnan nyo, oh. Oh. Hindi ko alam. Hindi ko alam guys kung bakit ang daming flag ngayon. Anong meron dito? <laughs> Ayan. Dami talaga guys, oh. Mm. Mm. Ayan guys. Labas na tayo. Iya. Sorry. Bumili ako ng manok. <clears throat> Chicken wings. Ayaw ng asawa ko ng thighs. So ngayon, mayroon na naman siyang bagong ano, gusto niya. Chicken wings at chicken breast. Yun. Tapos, beef. Ayaw rin niya ng baboy na. <laughs> Iwas-iwas nga naman tayo guys sa ano, makolesterol. Cholesterol.
Dito muna ako dadaan at may titingnan ako. Dito muna tayo. Naku, pasensya na kayo at magalaw. Itong isang kamay sa kaliwa talaga guys, hindi ako makapag-focus ng paghawak. Ayan dito guys, ang dami-daming gadget. Ayan, G M D Giorgio Brothers. Four. Ayan, ang daming ano dito. Mga gadget. Kaya lang may hinahanap ako. Sabi ng anak ko, hindi daw ito ano, strong. Bibili sana ako. Hindi daw mat, ano, strong. Ayan guys, maraming mga drone. Maraming mga drone dito guys. Kaya lang, ang sinabi nung asawa ko, kailangan ko pa raw ng permit pag kapag bumili ako ng drone. Tagal ko nang gustong bumili ng drone, kaya lang, kasi malapit kasi kami sa jail dito guys. Malapit kami sa preso, duol mi sa presuhan ba? Inigawa sa bus stop at bang sa bus stop presuhan naman ng dili ka basta-basta makapagkuan, kundi adto ka mo adto ka pa sa mga medyo murag bukid-bukid aron magamit nimo ang imong drone. <clears throat> Kung diri-diri lang guys sa Paula, sa kuan dili pwede. Ito mo, may sound sila. No, paano kaya yon gagamitin? Karaoke. Karaoke din daw. Malaki. <coughs> Ah, may maliit silang sewing machine, thirty-three. Paano naman kaya ito umektibo? Epektibo naman kaya ito? Ang dami ko talagang gamit guys na tinatapon. Kasi yung biyanan ko dati, ay yung biyanan ko, yung biyanan ko nung buhay pa, nagbibigay ng sewing machine. Yung sewing machine guys na tagta kakain ng three hundred euros. Tapos bigay siya ng ano, yung marami siya binibigay guys na gagamitin ko daw sa pagluluto, pag halimbawa magbe-bake ng cake, yung tawag dito, electric uh, mixer, ayan. Naitapon ko lang guys kasi madaling natang-, mat-, madaling natanggal yung mga ano niya. At saka tamad ako maglinis. Tamad ako maglinis guys. Kapag halimbawa magbe-bake ako ng cake, tamad ako maglinis ng ano, mixer. Kasi, yan ang eight, eight lang ito oh.
Ano, Christmas light. Christmas light. May maganda oh, radio. O, di ba? Maganda siya. Diba yung microphone, uh, maganda rin. <clears throat> Ano na talaga? Pasko na. Sayang yung nabili kong sounds ganito guys, so hindi na gumagana. Sayang. Useless. Wala na. I throw it away. I buy for nothing. Ayan. Marami talagang drone guys, oh. May <clears throat> four K. Ayaw ng asawa ko bumili ako ng drone. Tagal ko na gustong bumili ng drone. <laughs> Ayaw niya. Kukuha pa daw kami ng permit kapag halimbawa may drone ako. At saka bibigyan ako ng ah, guide kung saan lang ako pwede makapagpalipad ng drone. Yun ang sabi ng asawa ko. Kaya wala pa ako sa ano ngayon guys. Mabuti na lang at nagtanong-tanong ako sa asawa ko kasi kung hindi, bibili talaga ako ng drone guys. <laughs> Nagtanong-tanong ako eh. Maraming tao ngayon. Maraming tao ngayon guys. <clears throat> Kalimutan ko. Meron palang ano.
Araw-araw na lang dadaan dito. Yan, may sound sila. Pero maganda ito tingnan guys paggabi ka dahil sa series na nilalagay nila. <clears throat> Sorry. Oh, sorry. <laughs> Nagdinanghag ba? Naglingi-lingi niya na adi ay bus ni Age. Aw, sakyanan. Palingog-lingog. Sling bag ako. Wala. Apply. Wala eh.
Ayan guys, maganda sana ito. Kaya lang it's too big. Ganda sana. It's too big. Ah. Ayan, marami din silang ano dito, oh, yung mga ano nila sa mga kolorete sa mukha. Ayan. Eyebrow. Eyebrow. Ito. Marami silang ano. This is for the lips.
No, eyebrows.
Ah, eyebrows. Ayan, dito ako bumibili ng kulay. At saka kung gusto, yan yung Nervel na twenty or thirty. Dito kami bumibili. Yan yung pang-mix ng ano kulay. Ayan. Wala sila kaya bili tayo doon, doon. Titingin tayo doon sa kabila. Thank you.
Thank you, bye.
Bye. Maganda sana yung ano kapag may yung green pala, no? Maganda pala yung ano green. Yan o. Gusto ko yung green kaya lang medyo may kalakihan siya.
Alla welu. Alla mxarta.
<laughs> Morning!
Hello, how are you?
<laughs> All right, go.
Okay.
The next day.
I have more heavy in the one.
Dik mitikla ċina. Meta ġismina u naqta' għadli mhux tagħmilhom daqshekk.
Sorry.
Għad li jaqtagħhom daqshekk. Ma tsawwa sabotta. Ġibni ruq, għad naqtagħha naqra kemm kien, naqta' werqa, għad daqshekk naqtagħhom u minnhom daqshekk. U taqtagħhom il-powder.
Sorry.
Joqogħdu jinżaw.
All for a man?
Yes, for men, yes.
Mm. There is no for a woman, but
Jew jum, jew jum, jew tlieta, waħda mit-tnejn.
Madonna Santissima. Oops. Wala siya. Ano pang bibilhin ko, ha? Wala siya. Wala. Wala.
Għandi problema, bażi.
Palit tayo ng mo palit ta og isa ka tray nga itlog. Pero oh. Mm. Isa ka tray.